Muling nanawagan ang Department of Health sa mga dumarating sa bansa na maging tapat sa pagpirma sa mga health declaration form pagdating sa airport. Makatutulong daw ito para maagapan ang anumang sakit, lalo ng binabantayang MERS-CoV. Makibalita tayo kay C J Torida.
Iisa lang ang kaso ng Middle East Respiratory Syndrome Coronavirus o MERS-CoV sa bansa, ayon sa Department of Health. Ito yung buntis na Pinay nurse na nakakonfine ngayon sa Research Institute for Tropical Medicine o R I T M.
As of this time, we still we only have one confirmed case, our index case, our nurse, and apparently is in stable condition right now. So binabantayan po natin siya. Uh, she's not showing any signs of um, distress. We referred the case as well to O B to monitor as well and to take care of her pregnancy.
Kumpirmadong hindi rin MERS ang sakit ng tatlong iba pang sinuri ng D O H. Pneumonia naman ang sakit ng isa ring naka-admit sa R I T M. Pero patuloy na inoobserbahan ng isa pang pasyente dahil sa mga sintomas na hawig sa MERS na nakita sa kanya.
The one, the P U I, the person under investigation, um, she manifested some signs kaya siya inadmit din in one of our hospital. Initial test results showed negative as well. But then we need to do another test.
Ang isa naman, nagnegatibo sa dalawang test kaya kumpirmadong hindi MERS ang sakit niya. Sa Iloilo, nagnegatibo rin ang walo sa sampung pasyenteng isinailalim sa testing ng D O H Region six. Kabilang din sila sa mga nakasabay ng Pinay nurse sa Saudi Airlines Flight eight six zero. May dalawa pang ibang hindi pa nakukuhanan ng blood samples. Patuloy namang binabantayan ng isang pasyente sa General Santos City at isa pang nasa Cotabato City. Mahigit isandaan pang kapwa pasahero ng Pinay nurse ang hindi pa raw nakikipag-ugnayan sa D O H. Kabilang ang dalawang dayuhan na ayon sa ilang ulat ay nagpunta umano sa Palawan. Sinabi naman ng D O H na hindi posible ang mungkahing isa-isang pagsusuri sa mga dumarating na pasahero sa airport. Sigurado raw kasing hahaba ang pila ng mga pasahero, lalo't umaabot sa apat na libo ang dumarating sa bansa kada araw. Mayroon naman daw protocol ang Department of Foreign Affairs sa mga O F W para maiwasan ang pagpasok sa bansa ng MERS-CoV.
Nagpadala din ang ating Department of Labor and Employment ng, pro-, ng advisory sa ating mga Philippine Overseas Labor Officers, offices para ganoon din, i-disseminate itong mga in-establish ng ating Department of Health na protocols na himukin sila na magkaroon ng, uh, MERS-CoV testing at least ano, uh, two weeks, uh, uh, before they depart for, the country. So yan ang ating uh, ginagawa ngayon through the auspices of the embassies.
Panawagan ng D O H lalo na sa mga pauwing O F W, pirmahan ng maayos at buong katapatan ang Health Declaration Form pagdating sa airport. Maging alerto rin daw sana ang publiko. C J Torida, Nagbabalita, Pilipinas.